Good morning, good afternoon mga loves, good evening in the Philippines. Magluto po tayo ng ginisang gulay. Ito yung ating gulay ng ating butternut squash. Ito yung kalabasa nila dito mga loves na parang papaya. Na may eggplant po tayo, parang tatlo o lima na sa atin. Ito ay napakalaking eggplant. May carrots po tayo dito. Meron tayong kohlrabi. Ito ay kohlrabi mga loves. Ang lasa niya ay parang papaya or para din siyang sayote. At malapit nang maitapon itong potatoes, pero gamitin natin yan mga loves. At then meron tayong onion, garlic, carrots. At then minamarinate ko na po yung karne. So niluto ko yung karne mga loves. Nilagay ko dito mga loves lemon, garlic, soy sauce, salt, and pepper for 15 minutes. Ayan, soaking for 15 minutes. Then, i-fry ko siya para sa ating ginisang gulay. So, ito na yung ating sari-sari. Tawag sa amin, sa mga Bisaya, ay sari-sari. So, ito lang ang nasa fridge. Kung anong gulay nasa fridge, ito lang po yung ating gagamitin. Kasi nag-craving ako ng may gulay. So, nagisa po tayo ng sibuyas o onion and garlic. So, pag mag-golden brown na po yan, pwede natin ibalik po yung ating pina-fry, half fry na pork. So, mikos-mikos lang po. Nag-craving kasi ako ng pinakbet. So, this is it. Nakaluto na ako ng pinakbet dito sa Germany. So, nilagay ko na yung ating mga gulay, sari-sari. Buti nakabili ako ng kalabasa. Then, maglagay lang tayo ng konting soy sauce dito. Pangpalasa, then salt and pepper. Then, pwede kayo maglagay ng yung Knorr cubes. So, yung sauce, nilagay ko ng water at para may tubig yung ating gulay para maluto din yung ating karne at gulay. So, ngayon ay luto na mga loves. Madali na siyang maluto dahil niluto ko na yan kanina yung karne. So, let's eat!
Ang mga loves, pinakbit in Germany, no? Tapos naa pa tayo diri ah. Then juice, rice. So pray muna tayo. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. So gutom na kayo kay gikan pa sa trabaho, then kita pa ang magluto sa mga unta, mga loves. So nakapanghinaw na ko sa mga unta. Lami. Perting lami ah. Ako man taning i-adobo. Wala na ako i-adobo. Nilagyan ko na lang ng gulay para healthy naman tayo. Kumusta na, mga loves? Busy-busy. Ilang kalabasa lami. Diri ah, daghang klaseng kalabasa. Kani nga kalabasa, chestnut. Oh, butternut. Butternut squash. Squash in Deutsch. In German, Kürbis. Kürbis. Mahirap dito magbili ng mga gulay kung ano lang na ano, nandoon sa ref. Masarap ang karne pag marinated talaga. Pina-fry ko muna siya. Hindi talaga, not well done na fry. Thin slice na maliit. Ganito.
Kain tayo. Sorry mga my loves kung hindi ako everyday mag-upload. May trabaho kasi ako, my loves. Then limit lang yung oras ko. Kasi yung oras ko after work, magpahinga. Manood sa mga video niyo, mag-comments. At least naka-engage ako sa inyo, mga loves, no? Engage lang kayo. Basta mag-iwan lang kayo ng bakas, mag-reply. May sukli naman. Magsukli ako sa inyo. Init. Kain tayo ng gulay para malusog. Trabaho naman bukas. Summertime dito, August. After August, malamig na. Pero ngayon pa lang malamig na. Hindi masyadong maaraw. Laging umulan.
Sa nanood ng aking video, salamat sa inyo na laging kayo nandyan. Basta ko, magsuporta talaga ako kahit hindi ako nag-upload, pero lagi akong nanood, nagre-raise back doon sa mga content nyo. Sapat na po yun. Magtulungan lang po tayo para umangat, you know na. So, thank you everyone. Ingat po palagi. So, for those not yet subscribed this channel, don't forget to subscribe, like, comments, and share. Thank you so much. Have a nice day.